Hello guys, ngayon ay magtatanim tayo ng pechay. Ito. Usually kapag ka, 'di ba, pagka balkonahe, ang tinatanim nila ay yung mga halaman.
I will be your I will be your
Ngayon naman, ibahin natin.
Stop.
Ito ay ilalagay natin ng pechay para alam niyo, mas ano siya, pwedeng i-harvest in the future, tsaka pwedeng isama sa pagluluto. So, ayan. Hello sa misis ko.
Shout out Mama Eddie. Thank you po sa pakalaykay at sa pagloves.
Ayan.
We're going to enjoy the nature for today's video.
Ayan. Ita-transplant natin itong pechay. Ayan. Ito ang gagamitin natin. Ita-transplant natin yan ngayong hapon. So, ngayon, dahil i-transplant natin siya, medyo tuyo-tuyo siya eh. Ayan. So, ang gawin natin, bago i-transplant, basahin muna natin ang lupa. Ayan. Kaya sa panahon ngayon, alam, kung mayroon naman kayo mga bakanting pwedeng pagtaniman tulad nito, sa bahay, kahit sa bahay nyo lang, sa harapan, mas ano siya,
As I walk through the valley.
mas napapanahon yung tataniman natin ng mga, anong tawag dun? Edible? Edible ba yun?
Yes, anyway.
Yung alam mo yun, pwede natin kainin, yung tinanim natin, pwedeng kainin.
Nakakain.
Pero ba't parang ang hina ng ano? Medyo ano, ganituhin muna natin yung lupa.
Ako na. Sige, go. Ano binibideo mo, Beshi?
Ito. Hindi tayo mag-umpisa ng pagtanim. Ayan guys, preparation tayo ngayon ng dapat sa Pagtataniman.
At ito po ang aming itatanim. The little Pechay.
Kunin mo kaya yung mic na. Yun.
Guys, tatanim na namin yung nagsibol na pechay na tinanim ni Hubby. Ayan.
Yes.
Kailangan natin magtanim para sa future.
Transplanting time.
Yes. Tipid mode tayo, guys. So,
Yun. Win. Be careful lang kayo sa pagbunot nito kasi maano pa. Actually, pwede pa naman ito palakihin ng konti, pero sa akin kasi pwede na yung ganito. Yan. Tapos lagay lang natin.
ayan. Ang galing. Sana mabuhay.
Bubuhay yan kasi nagpabuhay na tayo niyan dati pa.
Ang cute ng dahon nila na parang pang butterfly na.
Oo.
Yan mo. Tadaan! Dito.
Wag lang siyang uulanin.
Parang pakiramdam parang uulan ba ba?
Alam niyo, para kayo nag-alaga ng baby. Maselan pa siya. Sa una. Pero pag lumaki na to, wala nang problema. Kailangan lang natin siguro.
Kita mo pa yung buto, no, Stig? Saan na nakuha ang buto pag nasa pechay magkuka, di ba?
Oo. Hindi ko alam.
Makuha ka ng pechay. Wala naman ako nakikita ang buto sa kanila, no? No? Paano daw nila inapaprocess?
Ewan, hindi natin alam.
Saan mo tatanim yung kamatis?
Diyan sa ano. Yan. Dapat kaya na pa natin ito ginawa.
Ayan, may pahilera. Uy, lagyan mo ng malalaking space, Beshi.
Tama, sakto lang ito. Okay lang ito.
Okay.
Tama lang. Tapos diyan yung kabila. Hindi pa siya sa, hindi pa ano. Tawag dito. Dapat nga niya may ano eh, may para hindi ano ng kahigin ng manok.
Ano yun? Alternate, alternate mo kaya, ano?
Oo.
Yan, yan. Sa malayo.
Di mga dito siguro ang pagitan. Para maraming ano, maraming space.
Baka magagawa naman sila ng ano.
Hindi yan.
Kala ko lettuce yung binili mo, pechay pala yun.
Pechay yan, pechay. Yun. Kaya ano pa?
Di ba nakapagtanim ka dati ng lettuce, no?
Oo, dati.
So, yan guys, yung paraan ng hobby ko sa pagtatanim ng pechay. So, dahil, di ba maganda pag may tanim tayong mga gulay-gulay, mabili lang tayo ng mga kahit nga sardinas lang na pansahog o kahit anong pansahog na mumurahin lang dyan. Tapos, naglagyan mo ng gulay, survive ka na.
Sabi nila, the best daw mag-transplant paghapon. Kasi yung ano na yun, yung paglipas ng gabi, yung overnight, dun daw ano, nagre-recover yung ugat.
Tama mo na. Ay, ganun pala yun. Ako ito, dito ako nagtanim.
Di, huwag sobrang lalim.
Ang kati.
Dapat ito. Oh, yan. Itanim mo.
Thank you. I love you too.
Yeah.
Charles.
Oh, ba't sobrang lalim? Huwag sobrang lalim.
Hindi, hindi naman. Konti lang naman. Eh,
Kailangan may pagmamahal tsaka masaya ka sa ginagawa mo. Oh, huwag mo munang butasan kasi malambot naman yan. Kaya don't need ng butas-butasan.
Kunan mo ako, ikaw magkuha.
Ikaw, para matuto ka, hindi.
Ikaw na. Ikaw na.
Nasa process yan. Malalambot pa yan. Oh, oh, hindi mo, ano mo sa ilalim, ano mo yan, oh.
Ay, siya, alisin mo mata mo. Ay, mata mo yung kamay mo.
Oh, kailangan yung kamay mo, wag sobrang bigat. Yan. Pag mabigat ang kamay mo, maano yan, pati ugat sasama yan. Oo. Oh. Roy, oh, huwag tatlo. Isa-isa lang.
Eh, mapuputol sila, oh.
Hindi, hindi yan.
Ayun.
Nasa paghawak lang yan. Para ka lang may alagang baby niyan. Oo. Roy. Supot. <laughs> Huwag mo nang butasan.
Eh, ginuguho ko lang.
Sige, go. Sige, sige.
Wait lang.
No need ng butasan. Malambot yan, oh. Oh. Kailangan mahalin mo ang lupa. For you to able to... Oh, oh dalawa yan, dalawa, dalawa. Isa lang.
Kala ko, makakalusot.
Aroy.
<laughs> Okay.
Hindi, Diyos ko.
Paghiwalayin. Eh, gusto ko silang magkasama eh.
Diyos ko. Process yan. Ng ano. Pag na-enjoy mo ang lupa, doon mo ano yung tawag doon?
Ano? Maano?
Pag minahal mo ang lupa, doon mo pag-aaralang mahalin ang mga ano, tanim mo.
Go. Masayang gawin ng pagtatanim, kala mo ba? Sabi nga nila ay ano, the most happiest job is in farming. Oh, yung ano, baka oh, sobrang lalim niya, Brad.
Ang dami haba din naman ng ugat.
Hindi, no need. Wag, hindi mo kailangan ng ano niyan.
Ay, pagod. Sakit ng puson ko, beshi.
Bakit sa'yo? Hindi makatuwid. Sige, kaya mo yan. Oh.
Sorry sa mga hiwalay.
Oo, oo, oo. Aray, Diyos ko. Opo.
So, at least may lupa. Ito, mabubuhay ito.
Ay, lupa.
Yarn. O, gayon yun dapat. Ito tayo. Oh.
Doon naman ang butasan mo ng ganyan kasi pinalambot ko na yun eh. Ibig sabihin, ito ang simula na mamahalin mo na ang pagtatanim.
Ganun ang pagtatanim. Parang di naman ako nagmamahal ng halaman, bish.
Hindi, iba yung nagsimula ka sa maliit eh. Oo. Aray, Diyos ko.
Patay na.
Wag yan, wag yan. Tapon mo na yan. Ayun. Yan. Pag may pinunla kayo, ito yung tip ko sa inyo. Pwede kayong gumamit ng sponge para hindi masira yung tanim nyo. Ito yung style ko pag nagta-transplant. Tapos pag ganito pa kasensitive yung didiligan nyo. So, yan. Tip ko sa inyo, pwede kayong gumamit ng sponge. Pero kung gagamit kayo ng sponge, make sure na hindi niyo siya ginamit paghugas ng plato. Kaya, mas maganda, yung gagamitin nyo is yung bago pa. So, yeah. Hindi man sa atin kasi yun. Ito.
Bakit mo?
Kaya pagka-transplant nyo, mas maganda na diligan nyo ulit.
Hindi pala ka na naman.
Kaya may palaka na yun.
Ay na.
Yan. Diba para kayong may alagang sanggol lang. Yung talagang very sensitive pa siya. Kailangan talagang alagaan. Kasi hindi pwedeng pwersahin, hindi pwedeng, kasi ang tendency is hindi mabubuhay. Medyo laliman mo ng konti. Basta make sure na tuwid siya yung ano. Yan, maganda kong asawa.
Oh, mahal oh, may bato.
Nag-aaral lang tayo. Hindi yung bato. Wala.
When you seeds.
Para ka lang nag-text.
<laughs>
Pagta-text ay parang pagta-text.
Pagtatays nagtatanim ka, no?
Ito, yung kasiyahan mo dito ay walang kasing sarap pagka nakikita mo lumalago.
Naks naman.
Bubunga.
Parang sa giving, ano, nagsisid ka din.
Pero wala naman kasing pait kapag ka yung sinids mo ay kinuha ng iba.
Ay, grabe. Ninakaw ng iba.
Tignan natin siya. Dilig brad, ito.
Ha?
Dilig, dilig.
Wait lang. Sige, wait lang. Ako guys, nautusan magdilig. So, ang pagdidilig daw nito ay hinay-hinay lang kung paano ko daw magpakain ng bata.
Sobrang dami naman yung tubig mo. Pag biglang i-squeeze mo yan, lunod yan.
Hindi ah, konti lang ah. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Sabi ko sa'yo. Oh. Konti lang oh. Hindi ka naniniwala sa teknikan ko eh. Wala na nga sa ano oh. Oh. Konti lang kukunin natin tubig. Piga-piga. Tapos, ito, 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 ito. So, yun lang guys, ang pagdidilig.